Nung time pa na yun is marami ka pa ditong pinupuntahan na lalaki.
Wala.
Well,
Paano kung may pinupuntahan ditong lalaki? Wala. Di ba manches dyan, oh? Ayan.
hello guys, welcome to our vlog. Ah, kasama ko ngayon yung friend kong pigadong sosyal kasi pupunta kami sa wetland number three.
Number one. Ah, three.
Sabi ko number one yun. Kanina lang sa atin sinabi na, na wetland number three, tapos ganun-ganun ka pa rin. Ah, guys, ngayon dito sa Boracay, malapit kami sa Macbeth. So, yung, yung hangin is sobrang hirap talaga, malakas.
Impact ng hangin. Malakas?
So, pupunta tayo ngayon sa wetland number three. So, yun, wetland number three.
A few moments later.
Yun guys, naglalakad na kami ng friend kong pigadong sosyal kasi pupunta na kami sa wetland number three.
Yes.
Pupunta na kami sa wetland number three. Pre, nakapunta ka na sa wetland number three?
Hindi pa.
Ako, na, nung nagbisita dito si Gerhard, yun.
Ah.
Nagpupunta kaming dalawa sa wetland number three.
Yung linagyan ng ano, oh, yung parang plastic, ano ni tawag kan, yung naapakan.
Ganito oh. Ah, oo.
Yung doon, oh. Hindi pa ako nakapunta yan doon.
Oo. Tapos, before kasi guys, nung nagkaro, nung nag-Boracay closure is,
Kinuha ng water lily.
marami talagang water lily. So ngayon, sana hope na paganda na ngayon kasi nung nagpunta kami ni Gerhard,
Marami pang water lily.
at saka hindi talaga friend pwedeng maka, makapasok pa doon.
Ah, bawal.
Bawal pa, bawal pa talagang pumasok doon. Yun yung wetland number three. For, for rent. For
Ay, ay, ano na to, oh?
na?
Close na talaga sila.
Building property for, for rent. Bakit kaya pre nag-close?
Siyempre, siguro wala ng income. Tapos nagbabayad na sa renta, wala pang income.
Kasi guys, dati kasi dito is ma konti pa lang, ma maliit pa lang yung kalsada friend, no?
Mm-mm.
Super liit talaga.
Tapos ngayon lumaki na.
Mm, lumaki na.
To, ano yung tawag nito, friend?
Brick.
Footwalk?
Bricks or footwalk.
Oh, okay. Tapos yung mga ibang ano, oh, binawasan guys kasi dati dito talaga yun sa may ano.
Dati.
Ha?
Manchis.
Haraw? Yan guys. Ito yung Manchis Restaurant. Yan.
So, dito tayo friend dadaan para maging...
Dito tayo dadaan sa looban. Ay, maganda na. Ginagawa dito yung daanan.
Oo, ginagawa na.
Ay, maganda na guys. Dati kasi itong daanan hindi pa to semento. Tapos pag umulan, baha talaga. Pero ngayon maganda na talaga. Sa how many years?
Hello. Hello.
Yan, si Pigadong Sosyal si John. Sa how many years? Ngayon ulit ako nakapasok dito guys.
Sure ka, friend?
Oo.
Bakit?
Siyempre, di ba matagal hindi na ako nakapunta dito?
Nung time pa na yun is marami ka pa ditong pinupuntahan na lalaki.
Wala.
We.
Paano kung may pinupuntahan ditong lalaki? Wala. Di ba Manches dyan, oh? Yan. Yan, yan guys. Maganda na talaga yung daan. Di katulad dati, maliit. Tapos, pag umulan, baha. Pero ngayon hindi na. Kasi pinaganda na nila. Yan. Ito yung mga hotel.
Yung Pera Hotel.
Ano ya?
Pera.
Pera, hindi to pera ah.
Ano to?
Ay, Pera Hotel. <laughs> Ito yung Pera Hotel. Yan. Jade's Store. Yan guys. Malapit na kami sa papunta na wetland number three. Kasi guys, yung wetland number three dati is uh, maraming maraming water lily. Tapos, sino yung nagpapalinis, nagpalinis doon, friend?
Siyempre, national government as well as sa tulong ng local government,
Oo guys, pina, ano talaga nila guys, pinalinisan, nag-ano talaga sila ng mga tao para malinisan.
A few inches later.
Sabi nila maganda na daw kasi nilagyan na na parang maging tourist spot na ito. Ay sus, ginoo ko. Yun guys, yung motor driver kasi nakikilala niya ako.
motor driver or tanod.
Ay, tanod.
Ito yung Iglesia ni Cristo.
Ito yung Iglesia ni Cristo. Yan. Dito sa looban. <clears throat> Yan guys. Diba?
Ano talaga, friend, yung ina-expect mo sa wetland number three?
In-expect ko, sabi nila maganda daw ngayon kasi dati nababilitaan ko ngayon nga maraming water lily pa. Diba pilang years na yung nakaraan? Mga two years?
Pa three years na siya,
Three years na oh. Tapos ngayon lang ako makapunta.
Hello guys.
Saan tayo banda?
Dito na kami papunta sa wetland number three.
Ah, ito na.
Kasama ko yung friend kong pigadong sosyal na si Joerie refre. Ito pa kasi guys is ongoing pa talaga yung, yung pagpagpaganda dito sa kalsada. So inuna muna nila doon sa highway para malinis at saka mapabaganda palalo.
Highway.
So wow, may backhoe pa. So ongoing pa talaga yung rehabilitation ng Boracay. Hello guys, nandito na tayo sa wetland number three. Yung wetland number three na tinatawag dito sa Boracay. So, close. Close friend. As in close. Hindi na tayo pwede makapasok.
Oo.
So, bakit? Kasi friend, nung una kasi is malinis na talaga to.
Oo, malinis. Tapos ngayon marami ng kangkong.
Oo. Mm-mm. Sino kaya yung pwede tayo dito mag, magpaalam, friend? Outside. Temporary close for the visitor. Bakit? Maganda talaga sana guys yung, yung pagkagawa at saka intention ng national government na ma-preserve ba yung, yung mga wetland saka yung madayo-dalayuan ng, ng tubig. So ngayon maraming kangkong, um, saka siguro maganda talaga dito friend na, na malinis pa ito ho, lahat, no?
Maganda yung mga puno.
Kaya friend dito nagbabantay.
Ayun, may tao baka pagalitan naman tayo pumasok.
Parang may bantay dito, may bantay dito. Isang tao. Ayan, yung wetland bird. Yung wet. Friend, huwag kang pumasok. Baka mapagalitan tayo. Ayan. So, before kasi friend is yung dito na tong side, o oh, water lily lahat.
Malinis na talaga, di ba?
Super water lily na to lahat.
Ngayon pinalitan ng kangkong.
So, bakit kaya napabayaan ulit to? Kasi dapat walang kangkungan to kasi nili, kinuha na talaga yung water lily dito dati para uh, maganda at saka yung tubig ba is ma-preserve.
Ito, oh, diba, di ba, di ba linagyan ito nila, oh.
Hmm.
Bye-bye for now. Sana nag- nag-enjoy kayo sa vlog namin ng friend ko.
Yes.
At sana sa susunod namin ditong pagbalik is super super linis na talaga.
Okay na.
Oh, I am Benjamin Gregorio
I am Joerie Refre.
and we are Pigadong Sosyal.
Pigadong Sosyal.
Ano masasabi mo na
Ah, masasabi ko lang, eh, magtiis-tiis lang tayo ngayon dahil sa pandemya. Oo, so kung meron tayong kita na konti, oh, tipid-tipid lang.
tapos, we, parang hindi yun yung pagkakaalam ko sa'yo eh.
Oo. <laughs>
Kasi yung pagkakaalam ko kasi guys kay Bros dati. So, sana ito yung itong panahon na to is naging lesson learned sa kanya na kapag may pera na konti, eh, iipunin, saka iimba kasi di nat naman natin alam kung anong mangyayari sa sunod na araw, di ba friend?
Yes.
Ganun ba, bros? Thank you, bros!
Oo, gano'n 'yun, okey.